Bago matulog sa gabi, kailangan mo lang gawin ang isang lihim sa kama. Sa umaga pagkagising mo, mawawala na lahat ng uban, totoo ba ito? Ngayon ay ibabahagi ko sa iyo, siguraduhin mag-like at i-save ito ng lahat. Kahit ikaw ay 30, 40, 50, o 60 taong gulang ngayong taon, mas epektibo pa ang paraan na ito kaysa sa pagkain ng itim na sesame o itim na beans. Hindi mo na kailangang uminom ng mamahaling medicine o gumamit ng anumang hair dye. Kailangan mo lang bilhin ang produktong ito at gamitin tuwing gabi, bago matulog, ilapat ito sa pinakakitang bahagi ng uban at maramdaman ang bisa nito. Isang spray lang at magiging ganap na itim ang buhok mo. Kung ganap na itim na ang buhok mo, huwag nang gumamit pa. Sa pamamaraan ko, isang beses mo lang kailangan gamitin at pagkatapos nito, maaari ka nang huminto sa paggamit. Kung may uban ka at nais mong bumalik ang itim na kulay ng buhok mo, subukan mo ang espesyal na spray na ito. Isang maliit na bote lang ay maaaring magpaitim ng uban sa loob ng 10 taon. Napakasimple at diretsong gamitin, kailangan mo lang ispray ito sa buhok. Walang kailangang banlawan at hindi ito mananatili sa anit. Unti-unting mawawala ang uban. Kung pagkatapos gamitin ang bote na ito at hindi bumalik sa itim ang uban mo, ibabalik ko ang 10 beses ng halagang ibinayad mo. Hindi ko na talaga magamit ang pamamaraang ito dahil sobrang itim na ng buhok ko ngayon. Tuwing lumalabas ako, sinasabi ng lahat na mukha akong isang 18 anyos na estudyante sa kolehiyo. Dati, nagpakalbo pa ako para lang maalis ang uban. Pero pagkatapos kong gamitin ang pampaitim ng buhok na ito, nawala ang lahat ng uban ko kahit bago pa tumubo ulit ang buhok. Napakadaling gamitin ng produktong ito at mabilis ang epekto. Kahit ano paman, sinabi nila na maaari kong ibalik ang produkto kung hindi epektibo, kaya sinubukan ko. At hindi ko inaasahan, naging itim ulit ang buhok ko. Ang aming pampaitim ng buhok ay may libreng delivery sa inyong bahay kapag umorder ng dalawa bote pataas. Magbabayad ka lang pagkatapos mong matanggap ang produkto. Oo, ito ang pinakabagong promo namin. Kung mayroon kang uban sa noo, gilid, o buong ulo, pwede mo itong ispray araw-araw. Kung epektibo, panatilihin mo ito. Kung hindi, kahit maubos mo na ang bote, ibabalik pa rin namin ang pera mo. Kung gusto mong magkaroon ng makintab, makinis, at itim na buhok, siguradong huwag mong palampasin ang sikreto kong ito. Kung palalampasin mo, tiyak na pagsisisihan mo habang buhay. Limitadong promo, 39 slots na lang ang natitira, magmadali, pindutin ang bumili ngayon sa ibaba at makuha ang iyong makintab, makinis, at itim na buhok.